One, two, three, come on!
Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Matthew Kendrick C. Bobadilla sa Grade 2 Magaling. Kasama ko po ngayon ang aking mga magulang para alamin kung paano nila pangalagaan ang kanilang mga mata, ilong, tenga, bibig, buhok at balat. Mama, paano mo alagaan ang iyong mata, buhok at balat?
Sa pag-aalaga sa ating mga mata, magbasa at magsulat tayo sa may sapat na liwanag para hindi lumabo agad ang ating mga paningin. At huwag din natin hahawakan ang ating mga mata ng may maruming kamay. Dapat maghugas muna tayo ng mga kamay ng sabon at tubig para hindi ito mapasukan ng anumang dumi. Sa pag-aalaga naman sa ating mga buhok, dapat tayo ay naliligo araw-araw. At huwag din tayong magbibilad sa araw para hindi tayo magkaroon ng mga lisa at kuto. Pagdating naman sa paglalagas ng ating mga buhok, dapat kumonsulta tayo sa espesyalista. Sa pag-aalaga naman sa ating mga balat, gumamit tayo ng lotion pagkatapos nating maligo para hindi mag-dry ang mga ito. Uminom din tayo ng 8 hanggang 10 basong tubig araw-araw. At kumain tayo ng masusustansyang pagkain mayaman sa vitamin A at vitamin B, katulad ng mga prutas at gulay. Dapat din tayong maligo araw-araw. Gumamit tayo ng mga mild na sabon para sa ating mga balat. At huwag din nating kakalimutan mag-sunscreen. Proteksyon ito laban sa matitinding sikat ng araw.
Papa, paano mo alagaan ang iyong tenga at ilong?
Pinapanatili ko malinis ang aking tenga sa pamamagitan ng paggamit ng cotton buds at alcohol upang tanggalin ang mga dumi nito. At iniiwasan ko din ang makinig sa malakas na tunog. At kung meron mang malakas na tunog sa paligid ay gumagamit ako ng earplugs para hindi ako mabingi. Pinapangalagaan ko ang aking ilong sa pamamagitan ng pagtakip sa mga ito kapag may mausok o kaya may mabahong amoy sa paligid. At gumagamit din ako ng tissue kapag meron akong sipon at dahan-dahan lang akong sumisinga. At pinapanatili ko din maiksi ang mga buhok sa loob ng aking ilong sa pamamagitan ng pag-shave once a week.
Marami ako natutunan sa pangangalaga sa katawan. Maraming salamat po. Paalam!